Ayun mga paps, no? Nagulat tayo dito sa huling delivery natin. From Manila to dito sa Taytay Rizal, no? Meralco Avenue. Yung worth total fare niya na 209. Siyempre, pangatlong beses ko nang deliver sa kanila to eh. Dati mga box pa nga eh, malalaki. Pero siyempre ang nagbibigay ng bayad yung mga katiwala lang din. Mga empleyado ba? So ngayon, ganun pa rin. Yung 209, inabot sa akin, 350. So sinabi ko, sir, drop off yan. At yan lang yung fare niya sa ano. Di pinagawa niya ng 350. So siguro mamahalin siguro naman ng ano na yun. Siguro natuwa sa atin dahil maaga tayong nakapaghatid, nakapag-deliver. Kaya stricto sila, kailangan yung account ng rider eh sa kanya yung ID niya. Kumbaga personal account. So, wala tayong brother, mga ganun. So, sa mga paps natin dyan, ano, Silver Kingdom. Matik yan, pag Taytay ka, Taytay yung drop off, dito yan sa Meralco Avenue. So, wag din tayo mag-expect, ano? Kagaya ngayon, hindi naman tayo nag-expect ng, kasi saktuhan lang yung bayad. So ngayon, maging maaga ka lang, siguro, matuwa sa'yo, bigyan ka rin ng tip. Malaking bagay yun, man. From 209, ginawang 350. Ang bigas-bigas na yun. Save na sa gasoline. Kaya, laban lang sa atin, no? Sabado ngayon, matumal yung angkas. Buti na lang meron tayong Lalamove. So, dalawa, no? Double book. Yung isa, well, sakto lang. Sakto lang to 180. 180. Tapos ito na nga, 350. Oh, diba? Isang balik galing Manila. So, sulit, paps. Sana everyday.